Hi mga Pinoy, magtakyan dito mag-silpon ug maayo. 1 2 3 4 Na no, on ba? Na on. May paglahi. Tuloy na, tuloy. Tuloy sa pagduwa. Tuloy. Na on ka say. 1 2 3 4 Wala pa tayo, guys. Wala na layo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Shoot, mayo. Na on Na on day. Yeah, Black magic, guys ah. <laughs> Oh, yung okay. lock magic. 1, 2, 3, 4. Wala guys. Wala pa to 1, 2, 3, 4. Wala pa <laughs> uh. guys, gamay gawon. 1, 2, 3, 4. Gamay gawon guys. 1, 2, 3, 4. Ani guys, gabaw mani guys. Ana guys, wala. 5, 4, 3, Ani guys,